Oh, tingnan mo! Ano? Ako ang mauuna. Sorbetes. Sige, swerte ako.
Susubukan ko na ngayon. Yay.
Hmm, interesante. Ano ang nasa loob? Aw, ah, kumukulong tubig. Makakatulong ito na mapaso ang dila ko. Oh, aba, nakalimutan ko ang kapangyarihan ng yelo.
Gumana ito! Ang astig, di ba? Tingnan mo ang nangyari.
At saka, ang sarap nito.
Hmm, ano kaya ang meron ako? Wow, marshmallows at yelo! At paano ito kakainin? Tama, ipiprito ko ito ngayon. Alis yelo. Magaling! At narito ang mga marshmallow. Mmm, subukan natin ito. Ang galing! Talagang gusto ko ito. Ang tamis.
Iyan ang naiintindihan ko. Tagumpay ang round. Sumasang-ayon.
Bato, papel, gunting, nanalo ako! Lollipop ba yan? Pero natunaw. Mmm. Oh, binigyan mo ako ng ideya. Oh, oo, nagawa ko. Ngayon, mas maganda na. Oh, nasobrahan ko. Ang ganda at ang sarap na siyang pinakamahalaga. Ayoko ng mga frozen na bagay. Sige, tingnan natin kung ano ang meron ako.
Pink na popcorn? Ang ganda. Pero, mm, sa tingin ko frozen ito. Oh, hindi. Ano ang gagawin ko dito? Frozen na popcorn. Alam mo, sa tingin ko gagamitin ko rin ang aking mga kapangyarihan. Ngayon, ipiprito ko ito.
Oo. Oo, ngayon pwede na natin itong kainin. Ano?
Oh, ang basa-basa. Sayang naman. Gusto ko talaga ng popcorn.
Wow, baliw ka. Hindi, huwag masyadong mabilis. Ngayon, ipiprito ko rin ang mga banig.
Oh, hindi. Lahat ay nasusunog. Mhm. At natapos ko na ang aking bahagi. Ano? Oh, hindi. Kailangan kong gamitin ang aking mga kapangyarihan.
Sige. Hmm, ang lungkot ko.
Simulan na natin! Isa, dalawa. Ako ang una!
Mga pansit. Gustong gusto ko ito. Oh, nagyelo ito. Hmm, subukan natin ito. Hindi.
Sige! Oh, ano ang gagawin ko?
Oh, gumana ito. Baliw ka. Sige, tama na. Sawa na ako.
Hmm, mas mabuti na. Hmm, sa wakas. Ang bango-bango. At ang sarap-sarap.
Hmm, ang galing ng lahat. Yay.
Ano? Ah, oh, sa totoo lang mainit. Ah, oh, sige, mahusay. Yay.
Ngayon, ako naman. Tingnan natin. Isang tsokolate. Oh! Sandali. Ano ang problema nito?
Hmm, kakaiba. Nako, sige, alam ko.
Or, kinduwit ka daw. Ganyan lang. Isang cute na puso. At ngayon, kaunting yelo. Wow! Wow! Ang galing. Mm, ang sarap. Mapapadila ka sa daliri mo.
Sa tingin ko rin. Ang galing! Hindi. Sandali lang. Akin na. Isang muffin? Um, ayos lang ba ito? Sige. Hmm, kahit ano. Aw, ah...
Oh, hmm. Oh, ang sakit. Hmm. Sige, paano kung dilaan ko ito? Hmm, kasi magandang paraan.
Ngayon ikaw. Oh, nang may kasiyahan. Strawberry pancakes? Oh, wow.
Susubukan ko ngayon. Yum, yum, yum! Subukan natin. Oh, mainit. Oh, malas ulit. Huwag magalit. Hmm, aayusin ko ito ngayon. Oh, hindi! Tulungan mo ako, Ann. Oh, ang kapangyarihan ng yelo. Wala na. Oh!
Ngayon, ayan na. Masaya ako. Salamat. Ang sarap nito. Alam ko, di ba? Sige na. Sa bilang ng tatlo. Tatlo.
Marmalade na yellow? Mayroon akong soda. Ah, oh, oh.
Oh, kawawa naman. Bagong kwento. Sige.
Iniisip mo ba ang iniisip ko? Tara, sabay tayo. Halika na. Hoy, hindi masakit kapag may guwantes.
Magaling! Ibuhos natin ito, astig. Magdadagdag ako ng marmalades. Ako at ikaw. Mag-enjoy sa pagkain mo.
Tama. Oo, oo, oo. Wow, ang sarap ng kinalabasan. At ngayon ang mata ng marmalade.
Boo? At hindi lang yon? Ano? Paano ang isang baso?
Oh, gawa rin ito sa marmalade. Sige, wow. Isang kahel. Hindi ko pa ito nasubukan.
Ang galing! Sumasangayon ako.
Ang sarap nito. Ang galing. Ang galing.
Jelly bear? Wow! Oh, ah, hindi ito makagat. Ano ang problema?
Oh, halika na! Basagin! Oh, hindi! Oh, mag-ingat!
Mm-hmm. Hmm. Oh, magandang ideya. Panahon na para sa apoy.
Tada! Tinunaw ko ito. Halika na. Aray, mainit. Ayos lang. Tingnan mo ang kaya kong gawin. Ang yelo ay gumagawa ng mga himala. Handa na? Ayan na. Sandali, um, paano kung pagsamahin ang apoy at yelo? Oh, sumasang-ayon ako.
Magandang ideya. Ibigay mo sa akin ang iyong kamay. Maiisip lang natin kung ano ang mangyayari kung pagsamahin natin ang ating mga kapangyarihan. Iyon na.
Isang tunay na himala! Oo. Sige, tingnan natin.
Oh, wow, wow, we. Tingnan natin. Ang jelly bear ko ay naging totoong jelly bear.
Akin din. Wow. Mm. Gusto mo ng piraso? Oo, salamat. Kaya.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Oh, salamat, salamat.
Um, nasaan na tayo?
Ah, at sa totoo lang, saan? Yun ay kakaiba. Hindi ko maalala na natulog tayo sa likod ng mga rehas.
Tingnan mo, mayroong maraming makukulay na kandado at ilang mga lubid. Pero tiyak na hindi natin magagapang ang mga ito. Hilahin natin sila.
Subukan natin! Oh, Ani, kayo manggi ka na lahat! Sana tsokolate ito!
Oh, ngayon natatakpan ako ng malagkit na kayumangging gulo. Oh, tsokolate pala ito. Mukhang maswerte pa nga ako.
At ano ang siya? Teka, ano? Mga bulate yan. Nakakadiri. Ilayo mo sa akin. Ah, oh Ani, narito ang susi. Buksan na natin ang unang kandado. Oh, matagal ko pang huhugasan ng tsokolate. Gumana? Bukas na ang unang kandado. Anim na lang ang natitira.
Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Hindi. Aha. Sige, ako muna. Um, sandali. Nakakadiri. Uminom lang ako ng kaunting juice na ito at, uh, mas mabuti pang subukan mo ang sayo.
Akin? Sige. Mmm, katas ng pakwan, sariwang piniga, ang sarap naman. Pasensya na, Ani. May inumin ka at may inumin ako. Masaya ako na masarap ang nakuha ko. Wala ang susi doon.
Oh, kailangan kong tapusin ang akin. Bakit ako pinaparusahan ng ganito? Oh, hindi. May isda sa loob.
Oh, huwag kang mag-alala. Magiging maayos ang lahat.
Hmm. Oh, nasaan ang susi?
Oh.
P U, heto na. Sa wakas. Oh, takbo na tayo. Bubuksan natin ang pangalawang kandado. At handa na. Isang hakbang na lang tayo papalapit sa labasan. Oh.
Um, masyado pang maaga para mag-relax. Panahon na para sa susunod na hamon.
Bustahan ko ang maliwanag na dilaw na safe ay akin. Dilaw ang paborito kong kulay. Wow, ang astig. Isa itong higanting marmalade na oso. Oh, ang saya kapag ganitong masasarap na hamon ang lumalabas.
Mm, ang sarap. Mm. Ah, huwag mo nang isipin. Hindi ko ito ibabahagi sa'yo.
Sakim! Hindi ko kailangan ng iyong oso. Oh, may camera ako! Gawa rin ito sa tsokolate. Sandali, ano?
Wow! Mukhang ito ay isang mahiwagang kamera. Lahat ng makuhanan nito ay nagiging tsokolat.
Um, hindi. Mga hita ng manok ang mga yon. Sino ang kumakain nito? Pero hindi bale. May maganda akong plano. Bakit hindi natin kunan ng litrato ito?
Mila, henyo ka! Ngayon mayroong tayong isang buong bunto ng tsokolating hita ng manok sa harap natin. Isang pangarap.
Napakasarap! Talagang napakasarap! Kakainin ko lang ang tsokolate sa buong buhay ko. Kahit na kaya kong gumawa ng mga hita ng manok, basta tsokolate rin ang mga ito.
Ang sarap! Oh, um, narito ang susi! Buksan natin ito! Paalam dilaw na kandado, Taren.
Tara sa bagong hamon.
Wow. Oh.
Sa screen sa muli, pero ay siyempre na misteryoso. <laughs> Sa kagat ko ay isa, dalawa, tatlo, apat. Hmm, subukan mo muna.
Oo, ma- um, merong isang bagay na nanginginig. Kakaiba. Hindi ko maintindihan kung ano ito, pero tiyak na may malambot na bagay. Oo.
Mm-hmm. At kaya kong sirain ito. Hmm, nadaanan ko na ang lahat.
Hmm. Oh, nasaan na ito? Oh, oh, ayan na. Woohoo! Tayo'y tumakbo ng mabilis. Ngayon, may isa pang kandado na mahuhulog mula sa kulungang ito. Ano?
Um, pero paano natin ito bubuksan?
Gamit ang isang piraso ng papel?
Aha. Ito ay isang code.
Tama. Paano ko hindi naisip ito? Sige, tatlong numero at ligtas na tayo.
Oh, uh, tulungan mo ako. Naipit ang ulo ko!
Oh, oh, maraming salamat. Oh, ano ito? Tara tingnan natin. Gagawin natin ito ng magkasama.
Oh, kadiri! Nakuha ko ang putik!
At meron akong masarap na strawberry milkshake. Gusto ko itong ganito habang buhay. Oh? Ah...
Oo, may tubig na bawang ako. Nakakadiri ito. Oh, oh, nararamdaman ko ang nakakadiring amoy na ito. Tanging strawberry cocktail lang ang makakaligtas sa akin. Sa pamamagitan ng paraan, walang susi. Tingnan mo sa'yo.
Hindi.
Basta, basta aayusin ko ang sarili ko. Isang ideya. Bakit ako maghihirap?
Mayroon akong tsokolating kamera. Sa tulong nito, gagawin kong masarap na tsokolating alak ang nakakasukang garlic cocktail. Oh, ah, oh, um, oh, ang susi. Wala sa bag ko. Oh, oh, ito ang susi. Tara, buksan natin ang ikalimang kandado. Sabik na akong makaalis sa kulungang ito.
Oo, magagaling tayong mga kasama. Panahon na para sa halos matagumpay na sayaw.
Sasayaw tayo mamaya. Panahon na para pumasok sa kahon. Lutasin natin ito sa bato, papel, gunting. Wow, bakit palagi akong natatalo sa larong ito? Kailangan ko ba talagang umakyat doon? Um, merong isang bagay na napakakakaiba sa loob. Ano kaya iyon?
Um, mga bulate yon. Ay, hindi.
Hindi. May plano ako!
Ang lahat ng mga uod na ito ay magiging tsokolate. Oh, salamat sa iyong tulong! Kaya, handa ka na ba para sa isa pang serving ng tsokolating uod?
Kumuha pa tayo. Ang sarap!
Kunin mo ito ng mas mabilis.
Panahon na para kunin ang susi. Oh, oh.
At heto na, hindi natin kailangan kunan ito ng litrato. Kailangan pa nating buksan ang kandado. Ngayong pagkakataon, ang code ay isang dalawa't tatlo. Tingnan natin. Huray! Ibig sabihin ay tapos na tayo sa huling kandado. Sa tingin ko, magtatagumpay tayo. Wow, may bago ngayong pagkakataon. Ano kaya ang nasa likod ng pintuang iyon? Um, tingnan natin.
Nakakadiri! Um, nakita mo ba yon? Isa itong kasuklam-suklam! Isara mo agad!
Oh, Mila, hindi ka mukhang maayos.
Ngayon, buksan mo ang hangal na pinto.
Kalma lang. Dahil wala kang susi, ako nang... Ay, hindi? Nagbibiro ka ba?
Saan nila nakuha ang mga masamang likidong ito? Mga hilaw na itlog ito.
Oy.
Wala namang susi. Ano ang gagawin natin?
Hmm, tingnan mo, may isa pang pinto sa ibaba. Puntahan na natin agad.
Hooray! Narito ang susi, ang susi natin sa kalayaan. Tara, buksan na natin ang huling kandado. Sa wakas, malaya na tayo. Hooray!
Astig! Oh, oh!